Noong ika-10 ng Mayo, gumawa ang India ng bagong record. Gumamit ito ng mga Brahmos missile, isa sa pinakamabilis at pinakabagong cruise missile sa mundo, sa isang aktwal na misyon ng labanan. Hindi ito isang pagsubok o pagpapakita ng lakas. Ito ay digmaan, may totoong mga target, totoong pagsabog, at totoong epekto sa mga tao. Operasyon Sindoor ang tawag sa operasyong ito. At hindi ito isang misyon lang o iisang target lang. Isinagawa ng Indian Air Force ang isang malawakang koordinadong pag-atake na nakatuon sa ilan sa pinakapanganib na kampo ng terorista sa Pakistan. Naganap ang mga pag-atake sa madaling araw ng Mayo 10, 2025, at pagsikat ng araw, hindi bababa sa apat na high-value target ang nasusunog. Nagsimula ang lahat noong ika-22 ng Abril nang magkaroon ng malupit na pag-atake ng terorista sa Pahalgam, Jammu at Kashmir, India. Sa isang palengke, may mga pamilyang namimili, mga batang tumatakbo sa pagitan ng mga pwesto, at mga taong bumibili ng tinapay at prutas. 26 katao ang nasawi sa pag-atake umano ng Jaish-e-Mohammed, isang teroristang grupo mula Pakistan na may matagal ng kasaysayan ng karahasan laban sa India. Nangako ang India ng tugon, at ang naging tugon ay pagkawasak. Kabilang sa mga tinarget na base ay ang Rafiqui, Murid, Nur Khan, Rahim Yar Khan, Sukkur, at Chunian. Iniulat ang personal na pinsala sa mga paliparan ng Skardu, Bholari, Jacobabad at Sargodha. Tinamaan din ang mga radar site sa Pasrur at Sialkot. Maingat na pinili ang mga target na military base sa mapagkakatiwalaang impormasyon. Malamang na hindi advertiser-friendly ang video na ito base sa YouTube algorithm. Kaya humihingi kami ng inyong tulong. Higpitan man ng YouTube ang mga video tungkol sa digmaan. Ito ang realidad ng ating mundo. Kung maaari, pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong ito sa video at lubos naming pinahahalagahan kayo. Nilinaw ng India na ang mga pag-atake ay nakatuon lamang sa mga pasilidad ng militar at terorista, hindi sa mga sibilyan, pamahalaan ng Pakistan o mga random na baryo. Ang unang missile ay inilunsad mula sa isang Sukhoi 30 MKI fighter jet, isang twin-engine Indian jet na kayang magdala ng mabibigat na kargamento sa kalabang himpapawid. Lumipad ang eroplano sa ilalim ng dilim ng gabi ng mababa upang makaiwas sa radar. Sa hangganan ng Pakistan, pinindot ng piloto ang pickle button at inilunsad ang Brahmos na missile.
Ang Stage 2 na misil ay bumagsak na parang bato sa isang segundo. Sumalo ng hangin, pinaandar ang ramjet at sumugod ng halos Mach 3. Mababa at mabilisang lumipad ito, halos dumikit sa lupa upang makaiwas mapansin, at lumiko papunta sa Bahawalpur. Dito matatagpuan ang airbase ng Jaish-e-Mohammed, isang napakalaking complex at hindi lang basta maalikabok na kampo. May barracks, training grounds, mga opisina, taguan ng armas, at ayon sa ulat, may communications hub para sa mga operasyon ng terorismo sa kabila ng hangganan, gaya ng nakita noong ika-22 ng Abril. Matagal nang sinusubaybayan ng India ang lokasyong ito at noong ika-10 ng Mayo, nagliyab ito. Ayon sa mga saksi sa lugar, ilan sa kanila ay nagpost pa ng malabong cellphone footage bago maputol ang signal. Napakalakas ng pagsabog. Bahagi ng gusali, pinatag at sinunog na inabot ng ilang oras bago naapula. Batay sa mga source mula sa Pakistan at India, mahigit 50 ang nasawi sa pag-atake, kabilang ang ilang matataas na opisyal na pinaniniwalaang naroon noong naganap ito. Samantala, may isa pang Brahmos missile na nakalutang sa ere papunta sa Muridke. Iyan ang base ng Lashkar-e-Taiba, ang grupong terorista na responsable sa pag-atake sa Mumbai noong 2008 at marami pang iba. Ang missile ay tumama sa isang pasilidad na pinaniniwalaang training site na may mga lagusan, firing ranges, at mga pasilidad para sa mga sasakyan. Ayon sa ilang ulat, ang pagsabog ay tumama sa gitna ng kampo at ang shockwave ay nagpatumba sa ilang bahagi ng ilalim ng lupa. Dalawa pang target ang tinamaan gamit ang mga Indian-made Crystal Maze, two missiles Hammer-guided munitions, Scalp cruise missiles, at SPICE 2,000 smart bombs. Ginamit ang mga ito para sa medium range na tumpak na pag-atake sa mga lokasyon na hindi nangangailangan ng bilis o abot ng Brahmos. Pero ang Brahmos ang naging tampok dahil hindi pa ito nagagamit noon. Ito ang unang beses nitong ginamit sa digmaan. Ngayon, pag-usapan natin ang Brahmos. Nagsimula ang pagdevelop nito noong 2001 at naipakalat sa lahat ng sangay ng militar noong 2007, itinuring ng India ang Brahmos bilang isang panalong alas na nakatago. Ipinapakita ito sa mga parada, pinapaputok sa mga pagsubok, pinag-uusapan sa mga defense forum, pero hindi pa ito kailanman ginamit sa totoong labanan. Hanggang ngayon, malakas ang pagbubunyag nila na ginamit sa kaibuturan ng teritoryo ng kalaban. Binabago nito ang istorya. Hindi lang ito teknikal na tagumpay, kundi estratehikong mensahe rin. Walang sagot ang Pakistan sa maingat na pinagplanuhang operasyon. Nang nasa ere ang Brahmos jet, Pinaandar ang mga drone jammer at nagkalat ng mga panlaban sa radar. Inilipat ang mga satellite asset para bantayan ang strike site ng real-time. Sinubaybayan ang mga banta sa ere. Ginamit ng India ang Akash Missile Defense System bilang bantay laban sa posibleng ganti. Bawat bahagi ng operasyon ay idinisenyo hindi lang para magtagumpay, kundi para ipakita na kayang gawin ito ng India ng paulit-ulit kung kinakailangan. Nagawa ang lahat gamit ang mga lokal na kagamitan. Ayon sa isang opisyal ng India, patunay ito ng konsepto para sa ganap na tumpak na pakikidigma gamit ang sariling kagamitan at pamamaraan. Mahalaga iyon dahil itinutulak ng India ang pagiging sapat sa sarili at depensa, na tinatawag nitong sariling sapat na Bharat. Ibig sabihin nito ay paggawa, paglulunsad, at paggamit ng mga armas na gawa sa India. Hindi humihiram ng teknolohiya o bumibili ng piyesa, hindi umaasa o naghihintay ng pahintulot, at sa operasyong ito, hindi lang Brahmos ang tanging katutubong sistema na ginamit. Gumamit din ang India ng anti-drone na teknolohiya, signal disruptors, at long-range infrared targeting na dinisenyo at ginawa sa mga laboratorio ng India. Si Prahlada Ramarao, ang developer ng Akash Missile Defense System, ay napaluha nang makita ang paggamit ng kanyang sistema sa pagprotekta sa mga tao. Samantala, sa Lucknow, kakaputol lang ng laso ni Rajnath Singh, ang ministro ng depensa ng India, sa bagong pasilidad ng produksyon ng Brahmos ilang araw bago ang pag-atake. Itinayo ang pabrika para mapataas ang produksyon hindi lang para sa militar ng India, kundi pati sa mga bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam, at posibleng Indonesia. Hindi maaring maging mas simboliko pa ang timing nito. Mga missile na gawa sa India, matagumpay na pinaputok sa labanan, at ang pag-atake ay umalingawngaw sa buong mundo. Tinamaan nito ang target at sa politika, hindi ito palihim. Ilang oras pagkatapos, nagbigay ng pahayag sa telebisyon si Prime Minister Narendra Modi. Hindi niya binanggit ang Pakistan. Hindi na niya kailangan. Pero may sinabi siyang isang bagay ng malinaw at malakas, na ang India ay hindi na magpapadala sa nuclear na pananakot. Sa loob ng dekada, namamahala ang Pakistan sa ilalim ng nuclear na proteksyon. Paulit-ulit na binalaan na maaaring magdulot ng nuclear na tugon ang anumang malakihang pag-atake ng India. Ngunit tapos na ang India sa pag-aatubili, inilunsad nila ang pag-atake at pinasakit ang mga tao. Walang ginawang tugon ang Pakistan. Mas maraming drone at rocket ang tumatawid sa hangganan gaya ng dati. Ngayon, nasa isang alanganing tigil putukan na sila at sana'y tumigil na ang labanan. Bagamat ang mga state-sponsored na grupong terorista ay hindi sumusunod sa tigil putukan, ang mga kaaway ng India ngayon ay nahaharap sa isang bagong realidad. Ang Brahmos ay isang tunay na sandata na ginagamit at hindi lang banta.
Suriin natin ang sandata mismo. Ang BrahMos ay hindi lang mabilis, ito ay mabagsik. Ang nakakatakot dito ay hindi lamang ang bilis, kundi ang katotohanang alam na natin na epektibo ito. Sa tunay na labanan, walang pangalawang pagkakataon sa matinding presyon. Paano ito gumagana at bakit biglang kinakatuwa ito ng mga militar sa buong mundo? Ang BrahMos ay isang cruise missile, hindi ballistic missile. Ibig sabihin, hindi ito lumilipad ng mataas papuntang kalawakan at babagsak pabalik sa lupa na parang bato. Ito ay lumilipad sa loob ng atmosfera gamit ang mga pakpak at palikpik na natiling mababa sa lupa tulad ng lawin na sumasalpok habang sumasalakay. Hindi ito lumilipad patungo sa iyo, kundi sa ilalim ng iyong radar. Ang BrahMos ay isang dalawang yugto na misil sa kaniyang pinakapuso. Ang unang yugto ay isang solid fuel booster na nagtutulak sa BrahMos pataas kapag inilunsad at nagbibigay nito ng paunang bilis at taas. Sa pangalawang yugto, kumikilos ang ramjet engine na kumuha ng hangin mula sa atmosfera at pinipiga gamit ang galaw ng misil. Hindi na kailangang magdala ang BrahMos ng gasolina at oxidizer tulad ng rocket. Kailangan lang nito ng paunang bilis at hangin na hihingahin. Kapag umaandar na, itinutulak ng makina ang misil sa bilis na humigit kumulang Mach 3. Yan ay mga 1 kilometro bawat segundo. Kumpara sa Tomahawk cruise missile ng United States na Mach 0.75 ang bilis, ang Indian missile ay 4 na beses na mas mabilis. Hindi lang ito estadistikang nakakaintriga, kundi makabagong pakikidigma rin. Ang bilis ay pumapatay. Binibigyan to nito ng mas kaunting oras ang kalaban para makareact, mas kaunting oras para pabagsakin ito, at mas kaunting oras para magbigay babala sa iba. Kung paparating ang BrahMos, may napakalaking problema kaagad. Ilang segundo lang, baka mas maikli pa. Kung nasa command center, underground base, o barkong pandigma ka, hindi sasapat ang ilang segundo. Mga 8 minuto ang itatagal ng misil para libutin ang 500 kilometrong saklaw nito. Isa pang kawili-wiling punto ang saklaw. Talakayin natin ito. Sa mahabang panahon, limitado lang ang BrahMos sa 290 kilometro, bahagyang mas mababa sa 320 kilometro. Ito ay dahil sa Missile Technology Control Regime. Missile Technology Control Regime, isang pandaigdigang kasunduan na nagbabawal sa pag-export ng mga misil na may saklaw na 300 kilometro. Nang sumali ang India sa Missile Technology Control Regime noong 2016, inalis ang restriksyon. Ang abot na ngayon ng BrahMos ay 500 kilometro. Maaaring lumampas na sa 800 ang ilang bersyon. May usap-usapan tungkol sa hinaharap na bersyon ng BrahMos na maaaring umabot ng 1,500 kilometro na maglalagay sa mga target ng China tulad ng Chengdu o Beijing sa abot ng saklaw.
Hindi na kailangan ang fleet ng mga bomber kapag mayroon ng missile na kayang umabot ng libo-libong milya at tamaan ang mga targets sa loob lamang ng ilang minuto. Hindi na kailangan ng babala. Isa na lang button ang kailangan pindutin at pwede nang panoorin, ngunit kahit iyon ay optional bilang fire and forget na sandata. Ngayon tungkol sa warhead, ang BrahMos ay hindi nuclear. Sa ngayon wala pang bersyon nito na ganoon. Sandata ito na pangkaraniwan, ngunit hindi nangangahulugang mahina. Kayang magdala ng misil ng 200 hanggang 300 kilong warhead, depende sa bersyon. Sapat na iyon para palubugin ang destroyer class na barko, magpabagsak ng gusali, magbutas ng bunker, o burahin ang base ng terorista na kasing laki ng football field. Matalino ang sandatang ito. Ang BrahMos ay may onboard guidance system na gumagamit ng inertial navigation, global positioning system at active radar homing. Ibig sabihin, alam nito ang lokasyon nito at ang lokasyon mo. At kaya nitong mag-adjust habang lumilipad kapag gumalaw ka. Ang huling paglapit marahil ang pinaka-nakakaantig na bahagi ng pagpapakita ng BrahMos. Pumasok ito sa terminal maneuver sa pamamagitan ng pagzigzag, iniiwasan ang mga missile defense system bago mag-lock, tumaas ng altitude, at tumama sa gitna ng target. Ang BrahMos ay isang universal na missile na hindi lang isang terminong pang-marketing, kundi isang taktikal na realidad din. Maaari mo itong ilunsad mula sa isang truck tulad ng land-based mobile launcher, isang barko, isang vertical launch system, isang submarino, isang underwater tube launch, isang jet tulad ng Su-30 MKI. At dahil dito, mahirap itong hulaan. Sa pagtatanggol laban sa BrahMos, hindi lang kalangitan ang dapat bantayan. Kailangan mong magbantay gamit ang satellite, radar, sonar, human intelligence, at swerte. Kung hindi mo makita ang paglulunsad, ilang minuto na lang ang hihintayin mo bago sumabog ang mga ito. Ginamit ng India sa Operation Sindoor ang air-launched BrahMos A na pinaputok mula sa Su-30 MKI fighter jet. Isa ito sa mas advanced na bersyon. Kinailangang i-modify ang Su-30 para maikarga ang BrahMos missile na 8 metro ang haba at 2,500 kilo ang timbang. Isipin mo ang isang Ford F-150 na puno ng mga hollow blocks ang likod. Ang BrahMos ay kayang lumipad ng mas malayo, mabilis, at palihim kapag pinakawalan mula sa eroplano. Nagbibigay ito ng karagdagang taas at bilis sa eroplano. Mapapakawalan ng India ang misil ng hindi kinakailangan ng launcher sa loob ng abot ng kalaban. Napapalakas nito ang depensa. Sa ngayon ang BrahMos ay hindi na lang sandatang panglupa. Isa na rin itong napaka-portable na air shark.
Mayroon ding bersyong inilulunsad mula sa barko na ginagamit ng hukbong dagat ng India. Naipwesto na ito sa mga destroyer tulad ng Indian Naval Ship Kolkata, Indian Naval Ship Visakhapatnam, at iba pang pangunahing barko. Maaaring magpalipad ang mga barkong ito ng sabay-sabay ng maramihang Brahmos missiles upang malampasan ang depensa ng kalaban. Kung may isang mapabagsak, may dalawa pang susunod. May Brahmos ding inilulunsad mula sa submarino. Ibig sabihin, pwedeng kang tamaan ng Indian Navy nang hindi mo nakikita ang paglulunsad. Lalabas bigla ito mula sa tubig at diretso sa iyong paparating ng mabilisan. Ngayon, ang totoong hinaharap ng Brahmos ay mas nakakatakot pa. Ito ay tinatawag na Brahmos 2. Yan ang hypersonic na bersyon. Ang hypersonic ay nangangahulugang Mach 5 pataas. 5 beses iyon na mas mabilis sa tunog. Iyan ay 1 milya bawat segundo. Mas mabilis ito kaysa sa masasabayan ng karamihan ng radar system at mga kasalukuyang air defense system. May isang Japanese na railgun na kasalukuyang dinedevelop na mukhang kapani-paniwala. Ang layunin para sa Brahmos 2 ay Mach 7, halos 8,600 kilometro kada oras. Kumpara, higit doble ang bilis nito kaysa sa bala ng rifle at halos 10 beses na mas mabilis sa komersyal na eroplano. Wala pa rito ang Brahmos 2 na kasalukuyang dinedevelop, ngunit sa pagdating nito, ito ang magiging pinakamabilis na gumaganang sandata sa buong mundo. Ang India ay magiging isa sa iilang bansa na magkakaroon nito. Sa ngayon, tanging Russia, China at posibleng United States lamang ang may mga hypersonic na sandata sa testing o limitadong paggamit. Pero wala sa kanila ang nag-e-export ng mga ito. Wala sa kanila ang ganito kalapit sa pagde-deploy. Di tulad ng mga sistemang dinedevelop pa lang, ang Brahmos ay hindi lang proyekto sa whiteboard. Totoo ito. Lumilipad na ito, ibinebenta na ito sa buong mundo. Ngayon, ginagamit na ito laban sa Pakistan. Ang Operation Sindoor ay napakahalaga dahil pinatunayan nitong kayang mag-perform ang Brahmos sa tunay na presyon. Madaling tamaan ang dummy target sa disyerto kung kalmado ang panahon. Mas mahirap magpaulan ng missile sa isang aktibong pasilidad na may depensa sa rehiyong mataas ang alerto, may electronic jamming, radar ng kalaban, masama ang panahon, at napakataas ng politikal na pusta. Pero nagawa ito ng India ng ilang ulit sa loob lang ng isang araw. Ngayon, hindi na lang ito basta missile, kundi isa ng paraan ng pagbebenta. At isa rin itong babala. Isa itong reputasyon. Ang sino mang bansa na nag-iisip bilhin ito ay nakita lang kung gaano ito kaepektibo sa isang integrated Indian technology system. Anumang kaaway na susubok sa India ay makikita ang kahihinatnan kapag sumobra sila. Sa makabagong kasaysayan, ang tindig militar ng India ay naging maingat. Naghintay ito, nagbabala ito. Tinanggap nito ang mga unang atake at lumaban lang kung wala ng choice. Kapag umatake ito, sinubukan nitong gawin ito ng tahimik, hindi masyadong ginugulo ang pandaigdigang kaayusan. Ngunit malinaw na ito ay nagbago na.
Sa pamumuno ni Punong Ministro Narendra Modi, naging mas matapang at handang magbakasakali ang India. Hindi ito pabaya, pero hindi rin ito mahiyain at pinatunayan lang ng Operation Sindoor ang konseptong iyon. Nang maupo sa kapangyarihan si Modi noong 2014, dala niya ang wika ng makabansang lakas. Sabi niya, hindi na kailangang magsorry ang India sa pagdepensa ng sarili. Hindi na dapat matakot sa paglala ng sitwasyon sa bawat atake at huwag hayaang magtago ang terorismo sa likod ng banta ng nuklear. Iyon ang mensahe matapos ang Pulwama noong 2019 ng grupong terorista mula Pakistan ang pumatay ng 40 sundalong Indian sa isang suicide bombing. Sumagot ang India gamit ang mga airstrike sa balakot sa loob ng teritoryo ng Pakistan. Unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon na nagsagawa ang India ng hayagang cross-border airstrikes nang hindi itinatago ang ginawa nila, kaya malaking hakbang iyon noon. Kahit noon, hindi inilabas ng India ang kanilang pinakamalakas na sandata. Pero ngayon, nagawa na nila. Sa Operasyon Sindoor, mas lumampas pa ang India kaysa sa balakot. Ginamit nito ang Brahmos, ang pinakamabilis nitong cruise missile, at tinamaan ang maraming lokasyon. Ginawa nila ito kasabay ng paggamit ng iba pang mamahaling bala. Ginawa nila ito ng walang pag-aalinlangan sa kabila ng banta ng nuclear arsenal ng Pakistan. Iyan ang doktrinang pampulitika at militar ni Modi na isinagawa. Klaro ang pahayag ng administrasyon ni Modi. Kung aalalahanin mo ang India sa pamamagitan ng terorismo, igaganti ito ng tama. Hindi ito maghihintay o hihingi ng pahintulot at siguradong hindi ito hihingi ng paumanhin. Maganda ang dating ng mensaheng iyon sa bayan. Ang base ni Modi, nasyonalista at matapang, ay nakita ang pag-atake hindi lang bilang ganti, kundi bilang pamumuno sa rehiyon, bilang patunay na hindi kailangang maging pangalawa ang India kaninuman, na may sarili itong mga misil at karapatang gamitin ito laban sa mga umaatake. Mahirap ang heograpiya ng India. Kahangganan nito ang dalawang karibal na may armas nuklear na pareho ng nakipagdigmaan dito. Pakistan sa kanluran na sumusuporta sa mga terorista at China sa hilaga na may mga isyu sa hangganan, malaking militar at lumalawak na impluensya sa rehiyon. Paano maipagtatanggol ng isang bansa tulad ng India ang sarili nang hindi humaharap sa digmaang nuklear? Doon pumasok ang tunay na doktrina. Opisyal na pinanghahawakan ng India ang hindi unang paggamit ng sandatang nuklear. Ibig sabihin, hindi sila ang unang magpapakawala ng sandatang nuklear, pero tutugon sila kung sila ay aatakihin ng nuklear. Nangangahulugan ito na dapat manalo ang India sa mga karaniwang labanan ng hindi umaasa sa mga sandatang nuklear. Makitid lang ang espasyong iyon para gumalaw, kaya gumawa ang India ng estratehiyang Cold Start. Ang ideya sa likod ng Cold Start ay maagap na pag-atake gamit ang limitadong, ngunit mapagpasyang puwersa bilang tugon sa probokasyon bago pa man makapag-escalate ang Pakistan o sino man sa antas ng nuklear.
Binigyang daan ng cold start ang India na kumilos ng mas mabilis kumpara sa dati, mula sa ilang linggo ay naging ilang oras na lamang. Magsagawa ng mga airstrike, tumawag ng hangganan, wasakin ang mga target ng militar o terorista at huminto bago lumala ang sitwasyon tungo sa digmaan. Pero gumagana lang ang cold start kung may mga kagamitan ang India para maisakatuparan ito. Iyan ang dahilan kung bakit may BrahMos. Ang missile na BrahMos ay angkop para sa cold start. Mabilis at eksakto ito. Hindi ito may nuclear warhead, kaya hindi agad magpapalala ng tensyon, ngunit sapat ang lakas ng tama para hindi balewalain ng kahit sino. Hindi na kailangang ipadala ang mga sundalo, tangke, at truck. Di na kailangan maghintay ng ilang linggo para sa internasyonal na suporta. Pumutok ka lang at yan mismo ang ginawa ng India. Ang mga misil na ginamit sa Operasyon Sindoor ay hindi simboliko. Mga taktikal ang mga iyon. Tinarget nila ang mga command center, radar site, launchpad, at kampo ng mga terorista. Ang mga infrastruktura na ginagamit ng Jaish-e-Mohammed at Lashkar-e-Taiba para makakilos. Ang mga iyon ay sabay-sabay, tiyak ang target at epektibo, at gawa ng mga Pilipino. Dahil ang pananaw ni Modi sa militar ay tungkol sa paggamit ng puwersa, pero ito ay tungkol sa paggamit ng sariling puwersa ng mga Pilipino. Ang operasyon ay nakabase sa Atmanirbar Bharat, isang pambansang pagsisikap parang gawing self-sufficient ang Pilipinas sa larangan ng depensa. Ang BrahMos ay isang pinagsamang proyekto kasama ang Russia. Oo, ngunit karamihan sa gabay, pagsubok, integrasyon ng plataporma, at paggawa nito ay naisa lokal na. Hindi lang nagpapalipad ng mga misil ang India. Ginagawa, ibinibenta, at pinatutunayan nila ito sa labanan kasama ang pambansang dangal. Ginagamit din nila ito para protektahan ang kanilang sarili. Umatake ang India gamit ang lahat ng mayroon sila noong operasyon. Inilunsad nila ang mga drone jammer, Akash Missile Defense System, anti-air system, signal disruptor, at sariling gawang radar para panatilihing ligtas ang mga eroplano at teritoryo. Isa itong pagpapakita ng makabagong pakikidigma ng India, hindi lamang isang beses na pag-atake. Multi-domain, koordinado, sariling gawa at matalim. Ang lahat ng ito ay nagaganap ng walang nuklear na paglala. May mga hakbang tungo sa tigil putukan, kahit marupok ito. Yan ang sinisikap lagpasan ng India sa isang napakahirap na rehiyon. Tamaan ng sapat na malakas para maging mahalaga, pero manatili lang sa ilalim ng hangganan na magtutulak sa kalaban mong mag-escalate nang wala ka ng kontrol. Mahirap itong balansehin. Noong ika-10 ng Mayo nagawa ito ng India. Ang tagumpay na iyon ay nagpapakita ng direksyon ng India, hindi lamang sa militar, kundi pati na rin sa diplomasya, ekonomiya at psikolohiya. Hindi na nito nakikita ang sarili bilang bansang naghihintay na lamang na tamaan. Nakikita na nito ang sarili bilang bansang mabilis at matalinong gumanti sa paraang napapansin ng mundo ng may kontrol.